Musta mga idol, King John is back. Sa ngayon ang pag-uusapan natin ay patungkol sa naging laban ng Los Angeles Lakers at Cleveland Cavaliers. Tara samahan nyo at i-recap natin kung ano nga ba talaga nangyari sa laban na to. Nagsimula itong first half na mararamdaman mo na kaagad ang intense na laban sa pagitan ng magkabilang kupunan. Pagdating sa opensa, talaga makikita mo na nagsasagutan lang sila dito. Bumitaw si Max Strus ng tres tapos sumagot naman kaagad itong si Austin Reaves. Pero dahil sa team effort at balancing opensa na ipinamalas ng Cavs, hawak nila ang kalamangan at the end of the second quarter sa score na seventy-one to seventy. Si Donovan Mitchell ang tinaguri ang leading scorer ng Cleveland na umiscore ng sixteen points, habang si Jarrett Allen naman mga idol ay nakakuha na agad ng double-double sa mga oras na to matapos makapagtala ng twelve points at ten rebounds. eleven points naman mula kay Georges Niang. Sa Los Angeles Lakers naman, pinapangunahan ni Christian Wood ang opensa nila matapos umiscore ng thirteen points, shooting two out of three beyond the arc. LeBron with twelve points, four assists at three rebounds. Double digit na rin si Jaxson Hayes sa mga oras na to with ten points, three rebounds at one block coming off the bench. Sa loob lang yan mga idol ng eleven minutes na playing time. What a game para kay Hayes mga idol no, ganda ng ipinakita niya noong second quarter. Habang si A D naman ay nakapagtala na rin dito ng nine points. Pagpasok ng third quarter, ito nga pala yung ginamit na lineup ng magkabilang kupunan. Sa Cleveland Cavaliers, andyan sina Strus, Mitchell, Okoro, Mobley at si Allen. Habang sa Lakers naman mga idol, ang ginamit nila dito ay si D'Lo, Max, Prince, Bron at A D. Bali sa seven minute mark ng third quarter, nakagawa ng ten to zero run itong Cleveland. Dahilan para makakuha ulit nila yung kalamangan laban sa L A L sa score na eighty-three to seventy-eight. Pero hindi naman pumayag ang Lakers na tuluyang lumobo ang kalamangan ng Cleveland sa double digit at sumagot sila kaagad ng five to nothing run. Dahil sa ginawa na yun ng Lake Show, tabla na sa eighty-three ang talaan. Ang ganda talaga ng laban mga idol, isipin nyo, siyam na beses ba namang nagpapalitan ang may hawak ng kalamangan. Noong first half, matamlay talaga si A D, pero guess what, pagsapit ng second half, tila mas naging agresibo na si The Brow. Yung nine points niya mga idol ng first half, naging thirty-two points yan noong natapos ang laban. Ibig sabihin, umiscore si A D ng twenty-three points dito. fifteen points sa third quarter at eight points naman para sa final quarter. Isa lang yan sa naging dahilan kung bakit nila nakakuha ang panalo laban sa Cleveland Cavaliers sa score na one twenty-one to one fifteen. Natapos ang laban na ito mga idol na nakakuha si A D ng panibagong double-double with thirty-two points, thirteen rebounds, three assists, three blocks at two steals. Kung maaalala nyo, may ilang laro si A D na hindi siya umi-score sa second half, pero heto, mukhang bumabawi na si Anthony Davis. Pero sana magtuloy-tuloy na mga idol kasi kinakailangan talaga siya ng Lake Show, offensively and defensively. Natapos naman ni LeBron ang game na to na nakapagtala ng twenty-two points with six rebounds, six assists, two blocks at two steals. Grabe yung slam dunk ni LeBron kanina mga idol, yung galing sa pasa ni A R. Dahil sa dunk na yan, lumobo na yung kalamangan ng Lake Show sa lima.
Kaso nga lang natawagan dito si LeBron ng technical foul. Masyado niya kasing matagal nilang bitinan itong rim. Bawal yun mga idol. Bukod kay A D, tinapos din ni Austin Reaves ang laban na to na nakakuha ng panibagong double-double with fifteen points, ten assists, five rebounds at two steals. Christian Wood with thirteen points at three rebounds. Max Christie twelve points, five rebounds at three assists. D'Angelo Russell umiscore naman dito ng ten points, five rebounds, five assists at two steals. Jaxson Hayes with ten points, three rebounds, one assist at one block. Grabe mga idol no, pitong manlalaro ng Lake Show ang umiscore ng double digit sa laban na to. Ibig sabihin team effort talaga ang naging dahilan kung bakit nila nakuha ang panalo kontra sa Cleveland. Sa eight players ng L A L na naglaro kanina kontra sa Cleveland, si Taurean Prince lang dito ang bukod tangi na hindi umiscore ng double digit. Pero ayos lang naman yon. Bali umiscore lang kasi mga idol sa laban na to itong si Taurean Prince ng seven points with four rebounds, six assists, one steal at two blocks. Bawi na lang susunod na laban, Taurean Prince. Kay mga idol, kung i-rate nyo one to ten itong performance na ipinakita ng Lake Show kanina, anong grado ang mabibigay nyo sa kanila? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.